So ayun na nga guys, may nakikita tayong fresh na dili sa palengke ngayong umaga. Kaya naisipan natin gumawa ng bagoong na isda. So ayan guys, itong recipe na ito guys, turo ito ng nanay ko na hugasan yung isda sa tubig na may asin. Ayan, parang, parang seawater pa rin siya guys. By the way guys, make sure nga malinis yung ano kamay natin kung gagawa tayo nito. So ayan, gagawin ito natin guys two times para mas malinis talaga yung isda natin. So ayan, tingnan mo naman guys kung gaano siya ka-fresh. Talagang mapapaisip ka kung anong gusto mong gawin. It's either torta, kilawin, or gagawa ka ng bagoong tulad ng ginagawa ko. Ayan, ayan, tingnan mo naman guys. Kasi yung palengke dito guys, malapit lang kasi sa dagat. Kaya talagang fresh na fresh yung mga isda. So ayan, tapos pagkatapos niyan guys, ilagay na natin siya sa strainer para tutulo yung tubig o katas ng isda. Ayan. Ayan, tapos pagkatapos niyan guys, kung tumulo na yung katas, lalagyan na natin ng asin. Yung asin ko dito guys is rock salt para mas masarap talaga siya. Ang ginawa ko guys, tinakal ko na yung isda kanina at uh, apat na tasa yung natakal ko. So ang gagawin ko is three is to one. So ibig sabihin ay sa tatlong takal ng isda ay isang takal ng asin. So the same cup ang gagamitin natin guys para mas maganda, mas maayos yung measurement. So ayan, dahil apat siya guys, ginawa ko is one and one fourth cup of rock salt. So ganyan siya guys. Tapos pagkatapos niyan, maghanda ka na ng malinis na lagayan.
Ayan. Kalagay na siya, takpan natin. Wait for a few days para ready na siya. At pwede na natin kainin. Ganyan lang siya kadali.